Janine, nakisawsaw sa pagbitiw ni Paulo Avelino sa paggawa ng pelikula. Kapag talaga may mga issue ang KimPau, palaging umeeksena para mapag-usapan din. Kalat kasi kahapon ang pagkadismaya ng aktor matapos magsilabasan ang mga episode ng The Alibi series sa social media. Nababahala na rin tuloy ang mga fans na baka mawala na ng gana si Pau na gumawa pa ng proyekto. Nakiusap na rin kasi ang director na huwag ipakalat ang nasabing video clip. Ang nakakainis rin kasi, full video pa ang pinag-upload. Paano naman ang pinaghirapan nila? 'Diba? Kung simpleng pakiusap lang ng team ay dinidedma. Ayon nga sa mga komento, isa ako sa fans o supporters, pero hindi naman ako naglalabas ng mga video clip at hindi pinapanood kung hindi nanggagaling mismo sa Prime. Nag-subscribe ako para mapanood ko. Kung talagang supporters kayo, matutong sumunod sa policy. Huwag maging gahaman for the views. Hindi nila ginawa iyan ng isang araw lang. Ilang buwan pinagtrabahuan. Sana maisip din ng iba na mali ang kanilang ginagawa. Magtulungan na lang tayo. Huwag hayaan na masira ang KimPau. Kilala natin si Paulo. Baka pagsisihan iyan ng mga fans kapag hindi tumigil sa pagpapakalat. Sobra na o husto na ang kanilang katigas ng ulo. Sobra na din ang paalala lagi ng KimPau at buong The Alibi series team. Ilan lang yan sa mga komento.